Nasty or nice?
16-year-old na teenager nagkaroon ng threesome kasama ang dalawang teacher at nabuking lang matapos niyang ipagyabang ang mga pangyayari. Wow! Kami na ang magsasabi, napaka-sexy ng mga teacher na ito. Para sa mga lalaking teenager, ang kauna-unahang panuntunan ng Teacher Sex Club ay never kang dapat na magsalita tungkol sa Teacher Sex Club. Ang 16-year-old na Louisiana club member na ito ay tumama talaga sa jackpot. Nagawa niyang magkaroon ng threesome kasama ang dalawa niyang teacher. Isa sa mga teachers, ang 34-year-old na si Shelly Dufresne, ay may asawa, tatlong anak, at siya ay anak pa ng isang judge. Ang isa namang teacher na si Rachel Respess ay 24 years old lamang at masyado atang bata para magturo sa high school. Naaresto ang mga teacher 3 araw matapos ipagyabang ng teenager ang kanilang threesome at sila ngayon ay haharap sa mga felony charges. Ang galing kasi, kung hindi kasi siya nagyabang, eh di walang gulo at patuloy siya sa pag-enjoy, diba?